Ayan na naman tayo sa mga baluktot na paniniwala, mga idol. Kasi ang sabi nila, pag tapusin mo yung video, bago ka mag-like and share, gaganda yung dashboard mo. Tataas yung engagement mo. At tataas din yung followers mo. Kasi maraming nagsasabi dito mga content creator, mga idol. Sino ba nagka-benefit dito? Ikaw ba na nagko-comment, nagla-like doon sa video na yon? O yung may-ari ng video na pinanood mo ng buo, tapos nag-like ka, nag-comment, nag-share pa, kasi ang alam mo, tataas yung engagement mo. Ba sila? Bakit madadama yung dashboard mo na hindi man yun sa'yo yung video na yun? Ang maganda mong gawin, mag-upload ka na mag-upload ng video. Kung may magko-comment sa'yo, replyan mo kaagad. Doon pa mangyayari yung engagement na para sa dashboard mo. Kasi sarili mong video. Di ba? Kaya huwag kayo magpaniwala dyan sa iba. Kung nagustuhan mo ang video na to, mga idol, paki-like and share tapos. Ah, pa-follow na sa page ko. Thank you.